Noong isang panahon, isa siya sa mga pinakapinaparangalan at iginagalang na opisyal ng Ukraine, ang komander ng ikatatlumput anim Brigada ng Ukraine, sundalong nagbantay sa Crimea at namuno sa tropa ng may paggalang, inialay ang buhay. Ngunit pagkatapos ay inangkin ng Russia ang Crimea at nagtaksil ang opisyal sa Ukraine. Ngayon, siya na mismong opisyal ang namumuno sa malupit na opensiba ng Russia, ngunit sariling tropa niya ang napipinsala. Matindi ang kabalintunaan dahil ang traidor ng Ukraine na ngayon ay namumuno sa malalaking kabiguan ng Russia. Siya ay si Teniente General Serhi Storozhenko at ang kanyang kwento ay puno ng pagtataksil, kabiguan at kahihiyan. Bilang pinarangalang opisyal, inaasahan si Storozhenko na sandigan ng Ukraine sa pagprotekta ng Crimea. Nang subukan ni Vladimir Putin na aneksahin ang peninsula, pinamunuan niya ang ikatatlumput anim Brigada na siyang pinakamalaking unit ng hukbong lupa ng hukbong dagat ng Ukraine noong panahong iyon. Kaya't mayroon siyang higit sa sapat na mga tauhan na sumusunod sa kanyang pamumuno upang lumaban sa Russia. Maaaring naipagtanggol ni Storozhenko ang kanilang posisyon hanggang dumating ang tulong o utos mula sa pamunuan ng Ukraine. Imbes na gawin iyon, inutusan ni Teniente General ang pagsuko. Ang utos na iyon ay ibinigay noong ikadalawa ng Mayo, dalawang libo at labing apat, ayon sa Virtual Museum of Russian Aggression noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ngayong araw, pinalibutan ni Storozhenko at ng kanyang brigada ang military town nila ng mga puwersang Russian. Hindi naisip ni Storozhenko na lumaban dahil walang utos na harapin ang kalaban o ipaglaban ang pwesto. Simple lang na inutusan ni Storozhenko ang kanyang mga sundalo na ibaba ang kanilang mga armas at isuko ang buong brigada sa mga Ruso na pagtataksil sa panunumpa ng brigada. Ang panunumpa ay para sa proteksyon ng soberanya ng Ukraine, ngunit ibinigay ni Storozhenko ang Crimea na parang inihain lang. Pwede mong sabihing pinili ni Storozhenko ang desisyong ito para protektahan ang kanyang mga sundalo dahil mas marami at mas malakas ang armas ng kalaban. Maaaring pagsuko ang matinong desisyon, ngunit hindi ito tama. Alam ito ng ilang sundalo ni Storozhenko. Ayon sa museo, may ilang sundalo ni Storozhenko na sinuway siya at sumunod kay Mountain Infantry Battalion Commander Yuri Holovoshenko. Pinamunuan ni Holovoshenko ang mga sundalo sa paggawa ng pabilog na depensa laban sa Russia. Nauwi sa wala ang lahat. Karamihan sa mga tauhan ni Storozhenko ay nanatili sa kanya sa bagong sinakop na peninsula. Ang nawala lang ay ang mga umalis dahil sa galit. Bumalik sila sa pangunahing lupain ng Ukraine upang maipagpatuloy ang pagtupad sa kanilang panatang militar para sa kanilang bansa. Matapos ang kapalpakan, sinikap ni Storozhenko iligtas ang dangal niya. Ang mga nakasaksi sa kanya habang nagbibigay ng utos ay naalala na hindi lang niya inutusan ang kanyang mga sundalo na isuko ang kanilang mga armas, kundi pinayuhan din silang kumampi sa mga mananakop na Ruso na kung hindi ay susubukang patayin sila. Iginiit ni Storozhenko na hindi iyon nangyari. Ayon sa R F U News, nagbitiw lang siya at hindi nagtangkang sumanib sa mga puwersa ng Russia. Agad na patunayang kasinungalingan ang kwentong iyon. Matapos masakop ang Crimea, nagsagawa ang Russia ng pekeng referendum doon, ayon sa R F U News.
Isang linggo matapos ang resulta, nakakuha ng Russian passport si Storozhenko. Dito na talaga siya nakatalaga mula pa noon. Sa pagsuko ng Crimea at ng pinakamalaking puwersa ng hukbong dagat ng Ukraine, napalapit ang traidor sa Russia. Naging Russian citizen siya at nagkaroon ng bagong karera. Hindi nagtagal matapos ang aneksasyon ng Crimea, natagpuan ni Storozhenko ang sarili niya bilang pinuno ng isang bagong brigada, isang brigadang Ruso. Kumpleto na ang pagtataksil, lalo na nang bigyan siya ng bagong tungkulin. Matapos utusan ang pagsuko ng armas, pinatunayan ni Storozhenko sa dati niyang bansa na ito ang kanyang plano. Mula pa simula, si Storozhenko ay hindi natatakot sa mga bantang kaya niyang labanan. Hindi siya duwag. Maiintindihan naman sana, kahit di mapatawad. Si Storozhenko ay isang oportunista, isang taong nakakita ng paraan para makisama sa mga mananakop na Ruso. Ang pagtataksil ni Storozhenko, kahit isinusuko ang dangal at buong peninsula na iniatang sa kanya, ay nagdulot ng malaking epekto sa Ukraine. Mas detalyado ang iNews. Nagtapos ang traidor sa Kiev Army Academy ng Ukraine at nag-aral sa Reconnaissance Department. Ayon sa iNews, siya ay natatanging estudyante na nagpakita ng galing sa militar kaya umangat sa mataas na posisyon sa Crimea. Sa umpisa pa lang, ang pagtataksil ni Storozhenko ay sumira sa moral ng mga Ukrainiano. Pero mas malala pa ang mga sumunod. Sa pagitan ng pag-aneksa ng Crimea at pag-atake ni Putin sa Ukraine, tahimik na na-promote si Storozhenko sa ranggo ng militar ng Russia. Masaya siyang sumunod sa utos ng bago niyang bansa. At pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't dalawa si Storozhenko na ang Chief of Staff ng tatlumpu't limang Ath Army ng Eastern Military District ng Russia. Hindi lang basta nawala ang traidor sa militar ng Russia. Pinamumunuan niya ang isang grupo ng mga sundalo na mula pa sa simula ay sasali na sa pananakop ni Putin. Si Storozhenko ay itinuturing na mapanganib. Mas kilala ang Ukraine kaysa karamihan sa militar ng Russia. Isang tao na may taktikal na talino at kakayahang magdulot ng matinding pinsala, ngunit hindi ito nangyari sa traidor na Ukrainian. Palaging nabibigo si Storozhenko sa mga ipinagawa ng Russia at ang unang malaking pagkabigo niya ay sa rehiyon ng Kharkiv. Pinamunuan ni Storozhenko ng ikatatlumpu't lima Hukbo ang unang pagsalakay sa rehiyong iyon. At sa loob ng ilang panahon, naranasan niya ang kaunting tagumpay. Tagumpay ito sa layuning ipinatupad ng tropa ni Putin ang gusto niya, pahirapan ang Kharkiv, pumatay ng sibilyan, at wasakin ang bahagi ng rehiyon. Gayunpaman, dito sa unang pag-atake nagsimulang lumitaw ang mga kahinaan. Kagaya ni Putin, hindi rin inakala ni Storozhenko ang matinding paglaban ng Ukraine. Marahil napaniwala niya ang sarili niya na ang mga sundalong ipinadala niyang labanan ay magiging kasing handa niyang talikuran ang kanilang bansa tulad ng ginawa niya. Nagkamali si Storozhenko.
Sa ilalim ni Storozhenko, nagawang magtatag ng Russia ng pangunahing kuta sa bayan ng Izium. Mula rito, inaasahan sanang susulong pa ang mga puwersa ng Russia papasok sa mas malalim na bahagi ng Kharkiv. At sa huli, ay masakop ang buong rehiyon. Sa halip na gawing panimulang punto ang Izium para sa tagumpay, napilitang depensahan nina Storozhenko at ng kanyang mga sundalo ang kanilang kuta. Ito sana ang matibay nilang kuta, ngunit bumagsak din ang mga puwersa ng Russia. Noong Setyembre sampu, dalawang libo at dalawampu't dalawa iniwan ng Russia ang Izium matapos bumagsak ang puwersa ni Storozhenko sa mabilis na paglusob ng Ukrainiano. Tinawag ng Al Jazeera ang insidente bilang pinakamalalang pagkatalo na naranasan ng Russia mula nang mapaatras ito mula sa kabisera ng Ukraine na Kyiv noong mga unang linggo ng pananakop. Nagulat si Gabriel Elizondo ng Al Jazeera mula sa lugar. Ang Izium ay mahalagang himpilan militar ng Russia sa Ukraine, lalo na bilang sentro ng lohistika para sa mga puwersang Ruso sa iba pang bahagi ng bansa. Matagal nilabanan ng Russia para maitayo ang himpilan, ngunit ilang araw lang, nabawi agad ang lahat ng kanilang pinaghirapan. Anim na linggo nilabanan ng mga Ruso bago makuha ang lungsod. Pero ayon kay Elizondo sa Al Jazeera, posibleng mabawi na ito ng Ukrainians sa loob lang ng labindalawa hanggang dalawamput apat na oras. Maaaring napatunayan lang ni Storozhenko na wala siyang pambihirang galing sa militar na pinaniniwalaan ng marami sa Ukraine. Gayunpaman, nag-iwan ng pagkawasak ang ikatatlumpu't lima hukbo sa dati nitong kuta. Bago pa mapalayas ang tropa ni Storozhenko sa Izium, may ebidensya ng ang traidor ay hindi lang basta lumalaban sa hukbo ng Ukraine. Inuutos niya sa kanyang mga sundalo na patayin ang mga sibilyan ng walang awa. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't dalawa iniulat ng British Broadcasting Corporation na may apatnapu't apat na bangkay ng sibilyang Ukrainian na natagpuan sa guho ng Izium. Nabiktima silang lahat ng bumagsak ang limang palapag na gusali dahil sa pambobomba ng Russia. Ipinapakita nito ang mababang pagtingin ni Storozhenko sa dati niyang mga kababayan. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa nang mapaalis ang puwersa ni Storozhenko sa Izium, iniulat ng Guardian na maaaring naging isa na namang butcher ang lungsod. Ang butcher ay sumisimbolo sa matinding krimen ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine, kung saan naganap ang malawakang pagpatay sa mga sibilyan at bihag. At hindi pa rin alam ang buong lawak nito. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't dalawa na recover sa butcher ang apat na raan at limampu't walong bangkay ng mga sibilyang Ukrainian at apat na raan at labing siyam sa kanila ay namatay dahil sa aksyong militar. Labindalawa sa mga namatay ay mga bata. Karamihan ay binaril ng malapitan at may palatandaan ng pagpapahirap, gaya ng pamamaslang ng sindikato. Ang Izium ay katulad ding winasak nina Storozhenko at ng tatlumpu't limang Ath Army ng Russia. Karamihan sa Izium ay nawasak na, puno ng sunog na apartment at binutas ng bala ang boulevard.
Ang gusali ng administrasyon ay guho na napapalibutan ng sandbag. Sinira ng bomba ang bahagi ng kupola ng simbahan. Sira na rin ang tulay sa lungsod, kaya nagbibisikleta ang mga residente, ayon sa ulat ng Guardian. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, ipinakita ni Storozhenko ang kalupitan niya. Ngunit binigyang diin ng Ukraine ang pagkukulang ng traidor. Nabigo ang dating komandante ng Crimea na mapanatili ang kutang sinubukan niyang sakupin dahil nabigo si Storozhenko at sa epektibong kontra-atake ng Ukraine, napahinto ang ambisyon ng Russia sa Kharkiv. Kahit patuloy pa ring sinusubukan ng mga tauhan ni Putin na sakupin ito, mahigit tatlong taon na ang lumipas. Sa ibang militar, sapat na ang ganitong kabiguan ni Storozhenko para matanggal siya sa posisyon. Siya ang dahilan kung bakit nahirapan ang Russia sa mga sumunod na pagsalakay. Pero hindi iyon ginawa ni Putin. Sa halip na parusahan dahil sa kanyang kabiguan, pinarangalan pa si Storozhenko. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, na-promote si Storozhenko bilang commander ng ika-anim na hukbo ng Russia sa utos na pinirmahan ni Putin. Matapos isakripisyo ang buhay ng mga sundalo at sibilyan sa Izium, si Storozhenko ay itatalaga sanang maging kumander ng isa pang grupo na magiging responsable sa pagsalakay sa lungsod ng Kupyansk sa Ukraine. Ang pangalawang lungsod na iyon ay magiging lugar ng mas malaking kabiguan para sa traidor kaysa sa Izium. Pero babalikan natin iyan mamaya. Una, kailangang itanong kung paano napagpasyahan ni Putin na bigyan ng isa pang pagkakataon ang isang taong nabigo ng labis. At hindi lang basta-bastang pagkakataon. Isang pagkakataon na pamunuan muli ang isa sa pinakamahalagang opensiba ng Russia laban sa Ukraine. Hindi ito maaaring dahil magaling na commander si Storozhenko. Ipinagkanulo niya ang Ukraine sa Crimea at nabigo sa Kharkiv. Marahil ay humanga si Putin sa kalupitan ng dating opisyal ng Ukraine. Si Storozhenko ang responsable sa maraming namatay sa Izium, na walang awa sa mga dating kababayan. Baka doon nagmula ang hinangaan ni Putin, o marahil inisip ng presidente ng Russia na sulit ang sakripisyo ng pagkakaroon ng isang inutil na commander dahil sa simpleng dahilan na maari niyang ipagmalaki si Storozhenko bilang isang commander na napagtanto ang kanyang mga pagkakamali. Taksil na lumalaban para sa Russia dahil naniniwalang dapat kontrolin nito ang Ukraine. Anuman ang dahilan, na-promote si Storozhenko bilang Lieutenant General at ipinadala upang pamunuan ang puwersa ng Russia sa Kupyansk. Hindi tiyak kung kailan ipinadala si Storozhenko sa Kupyansk, pero maaring aktibo na siya doon mula dalawang libo at dalawampu't tatlo. Pagsapit ng Setyembre, labing siyam nalaman ng Ukraine na traidor nilang kumander ang namumuno sa puwersang sumasakop sa mahalagang lungsod.
Iniulat ng Liga na kinumpirma ni Nazar Voloshin, tagapagsalita ng D N I P R O Operational and Strategic Group of Troops, na may grupo ng tropang Ruso sa Kharkiv na umaatake sa Kupyansk. Kasama sa grupo ang ika-anim na Combined Arms Army na pinamumunuan ngayon ni Storozhenko. Nasa Kupyansk si Storozhenko sa gitna ng panibagong kabiguan. Ayon sa ulat ng R F U News, noong Oktubre, isa, tinawag nilang sakuna ang opensiba ng Russia sa Kupyansk, na nagdulot ng dalawampu at dalawang buwang pagpatay. Ang opensiba ay naging isa sa pinakamalalaking sakuna ng Russia sa digmaan sa Ukraine. Habang pinamumunuan ni Storozhenko ang kampanya, kung saan buong brigada ang ipinapadala sa gilingan ng karne na halos walang nakukuha. Nagsimula ang kabiguan ng Russia sa Kupyansk noong late dalawang libo at dalawampu't dalawa. Tulad sa Izium, sinakop ng mga Ruso ang Kupyansk noong simula ng pananakop, ngunit napaalis sila ng kontra-atake ng Ukraine. Paulit-ulit umatake ang hukbong Ruso sa depensa ng Ukraine malapit sa Kupyansk, ayon sa R F U News. Ngunit lahat ng ito ay naging libingan ng mga tropang Ruso. Maraming ganitong kabiguan sa ilalim ni Storozhenko ayon sa ulat. Tingnan natin ang Sinkivka. Doon, sinubukan ng Russia na magsagawa ng pag-atake gamit ang mga armored column na may layuning makalusot papasok sa nasabing lugar. Ang naging tugon ng Ukraine ay kontrahin ito. Karamihan ay gamit ang artilyeriya. Nagpaputok sila upang iwanang wasak ang karamihan sa armored column sa kagubatan. Upang iwanang wasak ang karamihan sa armored column sa kagubatang nakapaligid sa nasabing lugar. Nagkalat ang mga patay na Ruso at wasak na sasakyan sa kagubatang iyon, hindi na makabangon ang Russia. Aktibo ang mga operatiba ng espesyal na puwersa ng Ukraine sa paligid ng Sinkivka, kung saan regular silang nagsasagawa ng mga raid upang mapigilan ang mga puwersa ng Russia at hindi makapagsimula ng maayos na pag-atake dahil iyon sa mga pagkabigo ni Storozhenko. Sa pamumuno ng traidor na Ukrainian, hindi rin maganda ang lagay ng mga sundalong Russia sa Timog Pishchani. Naisip ni Storozhenko ang isang estratehiya na, kung naging matagumpay, ay mahahati sana ang puwersa ng Ukraine sa dalawa. Kung mahati ang puwersa, magagamit ng Russia ang dami nila para atakihin ang dalawang mas maliit na grupong Ukrainian. Ngunit gaya ng lagi kay Storozhenko, pumalpak ang estratehiya. Ang nagawa ni Storozhenko ay gumawa ng lagusan para sa mga sundalong Ruso. Imbis na mahati ang puwersa ng Ukraine, ang lagusang iyon ay halos napapalibutan at inaatake mula sa lahat ng panig. Patibong ito kung saan ginagamit ng Ukraine ang first-person view drone at artilyerya para puksain ang tropang Ruso. Lahat ng tangka ng Russia na palawakin ang koridor ni Storozhenko ay nahaharang ng lakas ng putok ng Ukraine. Pagod at kulang sa supply ang mga puwersa ng Russia kapag napuputol ang kanilang lohistika sa koridor.
Kaya madali silang mabiktima ng mga tagapagtanggol ng Ukraine. Sino ang mag-aakalang ang direktang pagpapadala ng tropa sa matinding depensa ng Ukraine ay hahantong sa pagkahiwalay at pagkakapalibutan nila? Hindi inakala ni Storozhenko kahit papaano, at ngayon mas marami pang mga Ruso ang namamatay. Sa pamumuno ni Storozhenko sa Kupyansk, naranasan niya ang tagumpay sa kanyang assignment doon. Nakuha niya ang pamayanan ng Dvorichna na matatagpuan sa hilaga ng Kupyansk at nasa loob ng Russian bridgehead ayon sa ulat ng R F U News. Oo, ilang buwang pag-atake ang nagdulot ng daan-daang nasawing sundalong Ruso. Malalaman pa natin ang totoong bilang mamaya. Ngunit may naangkin ng isang pamayanan ang Russia. Ngunit ayon sa R F U News, bago pa magdiwang si Storozhenko, halos walang silbi sa Russia ang nakuha niyang gantimpala. Maaaring targetin ang Dvorichna dahil posibleng maging ruta ito papuntang Kupyansk. Yun din siguro ang inisip ni Storozhenko. Kung hindi, hindi sana siya naglaan ng ganoon karaming oras at buhay para masakop ang lugar. Handa naman ang Ukraine sa pagsakop. Pinalibutan ang mga ruta palabas ng Dvorichna ng malalakas na puwersa, kaya hindi makausad ang mga sundalo ng Russia papuntang Kupyansk at tumawid sa Ilog Oskil. Walang pag-asang magtagumpay ang operasyon mula Dvorichna. Ginagawa ni Storozhenko sa Kupyansk sa loob ng dalawampu't dalawang buwan ang dati nang ginagawa. Pinapakain ang mga sundalo sa gilingan ng karne. Hindi gumagalaw ang bridgehead at napapatay ng depensa ng Ukraine ang mga sundalong Russian kapag sumusulong sila. Ang utak militar ng nagtaksil sa Ukraine ay nauwi sa pagkakabalaho ng kanyang mga tropa na wala ng takas. Maraming namatay sa puwersa ng Kupyansk ng Russia dahil kay Storozhenko. Tatalakayin natin ang bilang ng nasawi. Sa dalawampu't dalawang buwang labanan na palawak ng Russia ang dalawang pangunahing hukbong sandatahan, kabilang ang ika-anim na hukbo ni Storozhenko. Sa loob ng dalawampu't dalawang buwan sa Kupyansk, umabot sa labing tatlong libo ang kaswalty ng Russia, katumbas ng limang daan at siyamnapung patay sugatan o bihag kada buwan. Tandaan, hindi kasing estratehiko ang Kupyansk gaya ng Pokrovsk, Zaporizhia o Donetsk. Ang, ang Kupyansk mismo ay may pre-war na populasyon na humigit kumulang dalawampu't anim na libo anim na raang katao. Ibig sabihin, ginugol ng Russia ang halos kalahati ng populasyon ng lungsod nang hindi nakakamit ang anumang progreso. Ganap ang kabiguan ni Storozhenko. Isa siyang traidor na Ukrainian at malaking kahihiyan sa Russia. Sinusubukan ni Putin iligtas ang dangal niya. Oktubre dalawa, iniulat ng R B C Ukraine na sinabi ni Putin na umusad ang Russia sa Kupyansk. Ang western na pangkat ng mga puwersa ay halos nakuha na ang isa sa malalaking pamayanan, dalawang katlo ng Kupyansk. Hawak na natin ang sentro ng lungsod habang tuloy ang labanan sa timog.
Ayon kay Putin sa Valdai Forum. Ngunit ang pagsulong ay hindi kasing ganda ng sinasabi ng Pangulo ng Russia. Maaaring hindi alam ni Putin kung gaano talaga kahirap ang kalagayan ni Storozhenko sa Kupyansk. O alam niya at sinusubukan niyang itago ang katotohanan. Malinaw na inutil ang kumander ni Putin. Ang taong nagtaksil sa Ukraine at magbibigay ng impormasyon sa Russia tungkol sa bansa, wala nang iba pang nagawang puro kabiguan sa lahat ng ipinagawa sa kanya. Noong dalawang libo at labing apat labis na nasaktan ang Ukraine nang ipag-utos ni Storozhenko na isuko ang mga armas sa Crimea, isang hindi inaasahang pagtataksil sa kanyang mga kababayan. Nang umangat si Storozhenko sa ranggo ng hukbong Ruso, nabahala ang Ukraine dahil sa kanyang kaalaman at husay sa militar ng Ukraine. Ngayon, si Storozhenko ay tampulan na ng mga biro. Tumaas ang bilang ng nasawi mula nang magsimula ang opensiba sa Kupyansk, kaya may ilang analistang Ruso na nagbubulungan tungkol sa sinadyang paninira. Ayon sa R F U News, alam ng mga sundalo ng Ukraine na hindi iyon totoo. Para sa kanila, si Storozhenko ay mula sa pagiging lehitimong banta ay naging parang aksidenteng espiya na lang. Isang tao na dahil sa kanyang kapalpakan ay mas napapahamak pa ang Russia mula sa loob kaysa sa kaya niyang gawin kung nanatili siya sa Ukraine. Iyan ang tunay na kabalintunaan. Panahon na sigurong magpadala pa ng mas maraming traidor ang Ukraine sa Russia kung mararanasan din ng mga traidor na iyon ang parehong mga kabiguan tulad ni Storozhenko. Maaaring matapos na ang digmaan sa Ukraine sa loob lamang ng ilang buwan. Biro lang, pero parang lahat ng sundalo ni Putin ay ipinapadala sa madugong labanan, katulad sa Pokrovsk ngayon. Ang huling desperadong atake ni Putin sa lungsod matapos ang bigong tag-init na opensiba ay nagdulot ng mas maraming nasawing sundalong Ruso. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pinakahuling bigong pag-atake ng Russia at magagaling na kontra sa opensiba ng Ukraine. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.